Magandang umaga po sa lahat, Alexanderlexterjules, or magandang hapon po. Ito po ang pa-update ni Maymay sa kanyang Instagram kahapon, mga kaibigan.
This ain't nothing new. No, nothing new.
So, when you know, you know daw po. When you know, you know. Hindi ko po alam anong ibig sabihin ni Maymay sa when you know, you know. Pero yes, yan po ang tipid na update ni Maymay sa kanyang Instagram kahapon, mga kaibigan. And we do not know what she is trying to say with that post, mga kaibigan. But then sabi ng mga taga-followers niya, take your time, Maymay. Don't rush in coming back kasi nga po daw, handa naman daw silang mag-antay sa iyong pagbabalik. Pero yes, base sa post na ipinost natin about Mr. Brett Jackson, mga kaibigan, kahapon, marami pong reaksyon ang nakuha natin from mga followers ni Maymayentrata. Merong nakakaintindi at merong hindi. Actually, ang video na to ay umabot na po ng 4.2 thousand views for now. Sabi ng iba, kamukha ni Edward daw itong si Jet Brock Jackson. Magkamukha talaga, sulit ni Shuvi sa kilos sa pananalita, kagaslawan, parehong-pareho daw. Best friend siya ni James Reid, itong si Mr. Brett Jackson. Sa Pinoy Big Brother din daw ito galing at may nag-comment dun sa concert ng SB19 na a girl that can't live without a man daw. Pagkatapos daw ng foreigner, mayroon na daw kapalit, nasaktan ako. Sabi ni Arlene daw po, Culiano. Pero syempre nabash ako dito ni Benitez. Anong pangalan ni Miss Benitez dito? Sabi niya, Melinda. Melinda. May issue ka na naman, Alexander Jules. Talagang oha na talaga siya. Merong agad sabihin siya, dyan, partner, pwede na naman. Sabi ng reply dito, nakita kasi si Maymay at Brett Jackson na magkasama sa concert ng SB19 sa Philippine Arena. Kaya yung mga basher, boyfriend, girlfriend agad ang nasa isip. Naku, kayo ang gawa ng issue na yan para kayong si Ohana, may issue kaagad kayo. Huwag magaling maniwala sa isang chismis, Annabel. Akala ko ba may panindigan ka? Rosalinda Kadungon sabi, wala naman po akong sinabi. Pinagtanggol ko nga si Maymay. Nakipag-away pa ako sa basher ni Maymay. Wala sa TikTok at YouTube, ha, ha. Kung totoo man, happy ako kay Maymay. So yes, me, personally, what's my point of view on that one? Wala po akong sinabing sila na. Ang sabi ko, may kasama. May nakita sa video na kasama ni Maymay itong si Actually, nung naglalakad si Maymay sa hall, wala naman talaga siyang kasama. She was by herself. And then nag-join in lang itong si Brett Jackson. Siyempre, nandoon yung mga sikat na artista sa hilerang yon. Siguro nakipagkamay lang kina KZ Tandingan at saka kay TJ Monterde. Nandun nga rin si Mr. John Prats na sabi, dinedma daw ni Maymay. Pero syempre, dahil nauna siyang nakipagkamay kay KZ Tandingan, so parang ganun nga ang nangyari. Pero wala akong sinabing ganun. What I mean is, ang sabi ni Maymay, 2 years na siyang walang boyfriend. So I will put that in here, mga kaibigan, to give you the enlightenment. 2 years na siyang walang boyfriend. And she is willing to accept, to open her door para sa mga magiging suitors niya. But she didn't say even na meron na nagpapasaya ng kanyang puso. Syempre, dahilan sa nakita ko lang naman din ang comment na boyfriend na daw ni Maymay si Brett. Wala po akong sinabing agree ako dun sa sinabi ng isang netizen, mga kaibigan. What I'm trying to say is that buhay niya yan, di ba sabi ko sa dulo ng aking video, buhay niya yan, mamili siya kung anong gusto niyang gawin. And kung saan siya masaya, doon tayo. Wala naman akong sinabi na, okay, go ahead, Maymay. Wala ako sa posisyon na gawin yon, mga kaibigan. What I'm saying is, oo, nasa tamang edad na si Maymay, 28 years old na siya. And she can do whatever she wants. And then, of course, dahil sa public identity nga siya, dahilan siya po ay isang celebrity. So, hindi talaga maiwasan. Every now and then, makita siyang katabi ang sinuman, then the people will start thinking na, uy, maybe ganito, maybe ganyan. Me, I'm happy. Kung doon si Maymay maging happy, yes, why not? And go ako if she wants to do that for herself. Diba? Sabi nga niya, hindi na siya bata. 28 years old na siya. So, whatever makes her happy, doon tayo. Kung sa tingin niya, tama ang gagawin niya, malaki na siya, she can decide whatever she wants. So, Miss Melinda Benitez, hindi po ako uhana. Kasi actually, me personally, I am more of Maymay and Edward noon. But then, when Maymay started dating Aaron Haskell, so, siyempre, naging Maymay Aaron din ako. Siyempre, dahilan sa yun yung nagpapasaya sa puso ni Maymay. And now, wala akong sinabi na I am onto someone for Maymay. What I'm saying is, She can do whatever she wants kasi nasa edad na siya. Dahil po siya ay nagluluksa ngayon, I don't think she is ready to open her heart for anyone. Dahil alam natin gaano si Maymay katagal bago mag-heal. Alam natin yung healing ni Maymay from one boyfriend to another. Just like what she said, 2 years nga siya wala nang boyfriend at naghiwalay nung kay Aaron. It so happened na yung mga naging boyfriend niya ay afam. It doesn't mean afam na rin ang kanyang jujuwain. So, antay-antay tayo. Wala namang ano, hindi naman rush na gusto nating malaman kung ano ang gustong gawin ni Maymay sa kanyang buhay. So me, whatever you want, Maymay, go. Masaya ka man, go. For now, take your time to heal your heart kasi nagluluksa ka pa lang. So, walang nagra-rush sa'yo para bumalik ka agad sa showbiz. Take your time. And magpahinga ka muna kasi may rason kang magpahinga. Kasi after that, kung mag-umpisa ka na magtrabaho ay magiging busy ka na uli. Aha, aha. So that is my point, Melinda Benitez. Shout out sa'yo. Thank you for reminding me na maging stay sa aking lane kasi nga po, me, I am 100% makamaymay, 100% maka-Edward, and 50% maka-Alexander. Charot. Yes, that's our latest update. Sabi ni Maymay, what you know, you know. Kung akong tatanungin ni Maymay, hindi ko po alam, Maymay. What I know is what I know. Yun lang. Ang alam ko, nagluluksa ka pa ngayon. And if you are willing to share with us kung anong mga events mo ngayon, anong ginagawa mo sa buhay, andito lang kami para ready para i-broadcast ang mga ginagawa mo, i-share sa mga nag-aantay na mga taga-subaybay mo kung ano man ang mga ginagawa mo nowadays. Even mag-alaga ka sa pusa mo, we want to see that. Mag-feed ka ng pusa habang naglalaro yung pusa at yung aso ni Jabien, okay lang. Happy na kami doon. Makita namin yung mga pa-post mo na gano'n. Kaya sana makashare ka din naman sa amin kung anong mga whereabouts mo at anong mga ginagawa mo habang nasa stage ka ng healing. Kasi para kasama mo kaming nag-aalaga sa puso mo habang nagluluksa ka. Alexander Lexter Jules, yan po ang ating mala opinion na napakahabang opinion na naman si Alexander para kay Maymay Entrata. I am here to protect the name of Maymay Entrata. I'm not here to ruin her name because that's how much I love her. Because ang feeling ko, I am her mother na nagmamahal at nag-aalaga sa kanya. I am here to share to the world what she is doing to keep her name, yung napag-uusapan, mga kaibigan. At hindi makakalimutan ng madlang people, o, diba? Magandang hapon po.
Enjoy the rest of your day, mga kamaymay, solids, Mayward Flyers, at mga Maydon Shippers, at lahat na nagmamahal kay Maymay. Mga kamaymay at mga kazak. Ano nga yung pangalan nila? Nakalimutan ko na. Yung bang sa Happy Crush, mga kaibigan. Sana mag-start na ulit si Maymay para sa kanyang acting soon. Na kasi marami nagtatanong kailan daw ang season 2 ng Happy Crush. Eh, di ba, Maymay? That's it, mga kaibigan. I will see you in a bit for more. Bye-bye. Ay, nakita ko na talaga si Maymay, entrance ni Maymay sa may pa-VIP nga talaga at may pa-guide pa itong mga organizers kay Marydale maymayentrata sa nangyaring simula at wakas ng SB19. Ah, diba? Finally, nakita ko din. Ang tagal kong hinanap ito, bye. Salamat, Mitch. At naipost mo ito sa Twitter. Let's go and have a look at this one. Go!